Ayan, nandito tayo ngayon sa ilalim ng bakhawan at mangunguha tayo ng mga sihi. Yan, kung pamilyar po kayo sa sihi, ganito po yan, oh. Anong tawag ninyo sa inyong lugar? Sihi po yan. Mga nakadikit-dikit lang sa ugat ng bakhaw. Ayan, oh. Masarap po ito sa sinabaw o kaya ginataan na may lahok na papaya. Yan, oh. Pwede na kahit medyo maliit-liit. Okay na yan. Ayan, nandikit-dikit lang sila guys. Ay, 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 ay. Kala ko'y katang. <laughs> Kala ko'y katang, oh. Gumalaw dito, kala ko'y kinakagatin na ako. Ah, nandyan lang, oh. Madami dito kaso sobrang daming mga lamok. Mm, ganyan lang manguha. Kailangan at wala ding naman pang ulam kung nasa bahay lang tayo. Tutulog-tulog dahil maulan. Ayan, oh, laki oh. Oh. Hmm. Wala. Wala tayong uulamin. Kaya nabiglaan tong lakad namin dito sa dagat. Mangunguha sana kami doon ng mga balakwit kaso taib na pala. Kaya naisipan namin dito na lang sa sa ilalim ng bakawan. Ay, sobrang putik. Ayan oh. Ang dami oh. Saglit lang oh, di ba? <coughs> Maganda sana nito ilulutuin dito kaso eh, hindi tayo nakapag-prepare ng lutuan at kan saka pati maulan.
Hindi ka! Dito kayo, lalaki ng sihi.
Oh, di ba oh? Dami na oh. Ayan. At lumakas na ang ulan.
Ayos lang yan.
Huwag kayo maglalayo at kwan. Ba maligaw ang maligaw kayo. <clears throat> Ayan oh. Saglit lang ang pang-ulam. Pero pag ikay tatamarin talaga, sasabayan mo yung ulan ng pahiga-higa. Naku, wala. Wala kang maiulam. Yan, mahirap nga lang dito maglakad. Hirap hawakan ng aking kon. Cellphone lang kaya ang aking gamit tapos umuulan pa. Paano ko pa mapapakita? Yan, point five natin. May cover siya guys kaya medyo labo. Yan, ganito. Para habang nagkikwento naman ako kita ninyo. Ayun, susuotin natin. Oh. Ay, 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 ay. Yan. Oh, laki. Sayang. Pag, pag tayo sinuwerte-swerte makakabili tayo ng GoPro. Yan ang maganda kahit sa basa, kahit isisid sa ilalim ng dagat. Mapapakita ko na sa inyo ang panghuhuli talaga ng actual. Oh. Sana'y pala rin tayo dito. Sana'y huwag ka mag-skip ng ads, no? Para dagdag na din.
Yan. Problema nito, sobrang kati. Daming, ang daming niknik. Wow, na ito, tabi-tabi lang. Oh. Ayan oh. Ayan oh, titiklabin mo lang siya oh. Alright.